Ang sinasabi ko lang naman sa'yo, matagal ka na nawala. Kung bakit naman kasi, hindi ka lang pumirmi rito sa atin eh. Tutal, sabi mo, tapos na ang kontrata mo sa Singapore. Flor, dalawang taon na nawawalay sa'yo mga bata.
Nakiusap sa akin ang amo ko. Mag-extend raw ako kahit na isang taon lang. Walang mag-aalaga sa baby niya.
Paano ng mga anak natin?
Ikinuha mo na ako ng kapalit, hindi ba? Ang kabit mo ang pinipilit mong ginagawang tagapag-alaga ng mga anak ko. Inagaw ka na niya sa akin. Inagaw pa rin niya ang pagmamahal ng mga anak ko.
Wala na kami nun.
Kapag nandito ako, wala na kayo. Nagpapakahirap ako sa ibang bansa. Ikaw na may, may ibang ibinabahe dito.
Kaya nga dapat ayusin natin to eh.
Ikaw ang umayos! Ikaw ang gumawa ng gulo eh!
Eh di huwag ka na bumalik ng Singapore.
Paano babae mo?
Ako nang bahala doon.
Dito sa atin o sa ibang bansa, alila ako. Kahit gaano kahirap tiniis ko dahil mas malaki ang kita sa ibang bansa. Efren, si Sandrex, janitor na. Ayoko maging janitor pa rin sinakambal paglaki nila. O driver na gaya mo. Ayoko maging alila si Russell na gaya ko. Ayoko na ng ganitong buhay. Kaya ako babalik sa Singapore. Babaguhin ko ang lahat dahil sa pagmamahal ko sa iyo at sa mga anak ko.
Matulog ka na lang kaya? Hmm?
Mami, dito muna kayo. Mami, hawakan niyo ko.
Ayoko na sa disco. Ayoko na sa barkada. Ayoko na dito sa Maynila.
Iha,
Mami, tulungan niyo ako.
ano ba ang problema mo?
Ewan ko. Basta ang alam ko, hindi na ako masaya. Wala na ako nakikitang silbi sa buhay eh. Bakit noon, bata ako, pag nadadapa ako, hihipan niyo lang tuhod ko. Nawawala ng sakit. Bakit ngayon hindi na?
Dahil ba kay Bob? May iba siyang babae?
Wala naman kay Babang problema, Mami eh. Nasa akin. Hindi naman ako nalulungkot dahil may kirida siya. Kaya ko naman tiisin yun eh. Nalulungkot ako dahil may kulang sa akin. Kung ano yun, kung bakit hindi ko alam. Basta ang alam ko may kulang.
Kasi naman kayo ngayon, ginagawa niyong masyadong komplikado ang buhay. Kami ng papa mo ng panahon namin, maski na hindi kami kasal, hanggang sa tumanda na kami at namatay siya, walang naging ibang lalaki o babae para sa amin. Kontento na kami sa iisang pag-ibig. <laughs> Ewan ko kung meron pang mga taong ganyan sa panahong ito. Eh kasi ngayon, lalong-lalo na sa mga lalaki, mas lalaki ang pakiramdam nila kung marami silang babae.
Ate, mataas pa bang lagnat mo? <clears throat> Eh, uminom ka ng gamot.
Uminom naman ako ng gamot na, kaya lang hindi yata tumatalab eh.
O sige, kumain ka muna. Magpapalit lang ako. Susunod na ako.
Naku, teka, mamamasada na pala ako. Sige din ha, mauna na ako. Helen, alis na ako.
O, sige.
Hoy, tirahan niyo akong pagkain ha, yung rebusado.
Helen, bakit naman bumili ka pa nitong mga pagkain ito? Baka mamaya wala nang matira sa sweldo mo.
Hindi bale, ate. Bigay lang ni Xiongho yan eh. Walang bayad. Hoy, alam mo, may kukwento ko sa'yo.
Ano yon?
Natatandaan mo ba si Dennis, yung kinikwento ko sa'yo?
Yung nagtatrabaho sa motel?
Oo. Alam mo, dinaanan niya ako kanina sa restaurant eh. Tapos lumabas kami.
Saan kayo nagpunta?
Hoy ate, baka kung ano nang iniisip mo ha. Namasyal lang kami.
Kumain ka na, oh.
Kailangan mo na yata talaga ng antibiotic eh.
Ay, Diyos ko, Day. Gusto pa naman akong boyfriend ko. Eh,
Ay, naku, Tay.
Eh, anong ginawa mo?
eh ano pa? Di sinabi ko hindi pwede. Diyos ko, di sinampal ako ng...
Eh, anong ginawa mo?
Wala akong ginawa kundi mag... Eh, gusto pa nga niya sa ilong eh.